Okay guys, good morning, good morning mga guys. Andito na naman ako sa rooftop, no. Sinabligan ko na yan ng tubig. Ginanon ko lang. Pati yan, pati yan. Dito naman tayo nga side. Kasi today is Saturday. Dito sila magkakain-kain sa rooftop. Kaya lilinisin natin tong buong rooftop. Ayan, tingnan nyo guys. Madumi yung mga bulaklak. Kailangan natin ilinisin yung mga paso niyan. Ayan. Ayan. Dami kong lilinisin guys, pati sa likuran. Kaya sisimulan ko na kasi mga 3 o'clock dito sila magkakain-kain or 2 o'clock.
Guys, yan na yung sit up ngayon. Last day, yellow yung nilagay ko. Ngayon, yan na. Yan na yung maging sit up. Tapos nilagyan ko na ng ano, hindi ko na plancha. Plantsahin ko na lang siguro mamaya. Yan na guys, yung sit up sa ating rooftop. Kasi dito sila mamaya kakain ng lunch. Yan, tapos ko nang nalinis ang buong ano no, buong rooftop. From the floor, from the wall, dyan sa floor, pati dito. Yan. Nilinis ko na dito guys kasi dito sila mag-ihaw-ihaw mamaya or ano yung lulutuin nila dito mamaya ni madam. Tapos, ayan na guys, tapos na ako guys.
Yan na yung final look. Guys, naglagay na tayo ng baso, tubig, kutsara, plato, salad, at saka corn soup. Tsaka ito na yun. Yan na. Naglagay na tayo ng coffee at saka tea. Yan. Maya-maya mga 4 o'clock kakain na sila. Medyo mainit pa kasi konti. Kaya mamayang 4 o'clock na sila kakain. Yan. Tapos bababa na pala ako kasi dala-dala ko yung bag ng amo ko. Ayun na nga guys. Tapos na silang kumain sa taas. Ito pala yung in-order ni madam. Mga chicken. Sabi ni madam ko, actually, binigyan niya kami ng apat kanina. Ganito kalalaki. Tapos na kami kumain, ate. Sabi niya, pag gusto pa daw namin kumain, anyan, meron pa. Tsaka yung kanafa na sweet. Ito yung syrup. Yung mga hugasin natin. Tsaka yung salad pala guys, hindi nila nakain. Kasi yung itong chicken, may salad din, pero ay, hindi nila kinain. Ito pala yung ano, ito pala sila nag-order, bazooka fried chicken burger. At dito na nga magtatapos yung ating vlog guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Thank you, thank you sa inyong lahat. Dito na po magtatapos yung vlog ng ating for today's video pala. Bye guys!